Kasi lagi naman in any teams na pupuntahan mo, lagi may adjustment period. Yan, ah, may adjustment period. Walang garantya. Meron nga, ang galing. Katulad ni Remogat, binanggit mo. And yet, lumipat. So, uh, sa akin, hindi minsan confusing ako. Nalilito ako actually sa mga advisers. I, I can say, it, it it's, it, it's the advisers ng mga player na they're give, giving them so many choices. Ang daming option na binibigay sa player. O, oh, galing mo nga dyan, nasa iyo na lahat. Pero parang hindi ka napapansin. Pwedeng ganon. Baka yan, bigger school, mm -hmm. mas pay attention. Baka Dama. pwedeng ganon nila tinitignan. No, ganun? no guarantees. Kasi hindi mo alam yung dadatnan mo doon kung ano ba sa'yo, what determines as a player, what determines your na alam mo babad ka, is, is it the quality of the playing time, the quantity of playing time, the more, the better? parang it's always yung ganun eh. Eh, tayo, siyempre, pare, tayo, para natin mabalansya is the quality of the game eh. It's the quality. ka nga naglaro, 30 minutes. Ano stats mo? 20 minutes, ano stats mo? 2 rebounds, 3 rebounds. Di ba? Sometimes, uh, sa player, sa akin, sa akin pare, nasa sayo na yung bata and yet, nakawala pa. I think tinitingan ko kung minsan dyan, maganda naman yung eskwela, nabanggit mo, parang baka naman ang may depresya yung pananaw ng bata o pananaw ng advisor. Kasi pare, yung magandang school, nagkakadib. Alam mo naman ang mga alawas siguro ko ibigay sa'yo dyan. Halos pang, siguro pang cellphone, pang, pang extra. So sa akin, mm -hmm. sa akin, dapat siguro, ayat advisean yung mga bata na na dapat tama yung advice nyo sa bata kasi you know paglipat mo naman sa kabilang kabilang team pare you still have to uh, ano yung tao kailangan mag-integrate ka sa system may superstar din doon sa lilipatan mo hindi naman pare yung lumipat si Remogat sa isang ano school lang na hoy tatabi ako si Remogat padating oy teka excuse me champion kami yeah. dito oy teka bakbakan tayo sa pwesto pare gano'n eh. you have to earn your